So hello mga ka-farmers, once again good morning po sa ating lahat mga ka-farmers. So ngayon po mga ka-farmers ay ikalimang araw po ng ating mga biik ka-farmers. Ngayon po ay atin pong pupurgahin po mga ka-farmers ang ating mga biik ka-farmers. So bago po natin papakainin ng pang-almusal nila ka-farmers, pupurgahin po muna natin ka-farmers para patay po talaga yung mga bulati sa kanilang tiyan ka-farmers kasi wala pang laman na pagkain ka-farmers. So yan yung aming ginagawa ka-farmers bago tayo nagpapakain ng almusal. Kailangan muna ka-farmers, purgahin nyo muna po ka-farmers. So let's go mga ka-farmers. So yun mga ka-farmers. So ang paraan po ka-farmers sa ating pagpurga ka-farmers ay may dala tayong bote ka-farmers na maliit. Tapos nilagyan natin ng kaunting tubig ka-farmers na sakto lang na tunawan natin ng pampurga na powder ka-farmers. So tapos ititingal natin ito ka-farmers sa kanilang bibig ka-farmers. So ating tunawin ka-farmers. So isang sachet ng pampurga ka-farmers. So sa isang biik ka-farmers. Tapos tunawin natin ka-farmers. Tapos tsaka natin ibibigay sa biik ka-farmers pag tunaw na po ka-farmers yung powder. So mga ka-farmers, tunaw na po yung pampurga natin ka-farmers. So tara na ka-farmers, atin pong ibigay sa ating mga biik ka-farmers.
So, yun mga ka-farmers. So, atin na pong napurga mga ka-farmers ang ating 8 pirasong baboy mga ka-farmers. So, hopefully, bumilis po yung kanilang paglaki ka-farmers. So mga ka-farmers, before we end this video ka-farmers, ako po'y muling nagpapasalamat po sa lahat po ng sumusuporta sa akin, sa mga viewers and subscribers and followers on my Facebook page. Daghang kayong salamat mga ka-farmers sa inyong suporta mga ka-farmers. So mga ka-farmers, that's all for today's video mga ka-farmers. Daghan kayong salamat and see you in our next video. Bye-bye!